Uncle, mag-vlog na ko mga uncle bato karon og Tagum. Akong kauban oh, magsabay mi. Muli siya sa Tagum pod. Oh, welcome to my guys. Magpa-maintenance ko sa akong front shock kay magtingog na. Ito ang ipatan-aw sa mekaniko. Tara na dayon, let's go. Tara, let's go. Kong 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 pakitong kitong. Kung nagbus ka ron, matulog ka sa bus.
Matulog ra gyud ko. Ay po brad, di ko katulog kay ako nakapan bitaw.
Hadlok yun ang lihukan ba niya, dili nimo i-secure imong gamit ba? Kawatan gyud ka na. Labi na kung tulog-tulog ka ah. Nga
Ilang max na mga dagang ani.
aw kanang magsolo ra ko kay kuan mga one thirty-five ana. Sa kuan Monte Vista. Katong taas kay nga straight gani. Di ra pud kumusutoy pag kuan na, clear gyud ang dalan ba. Kanang kadlawon ana ba, kanang wala.
Kana sniper man na.
Oh, six ta pareho ra na anig makina. Ang nalahi lang ana kay susi man na. Kani kay katong switch switch na lang di remote ba. Nya bugat pud nig duha ka kilo kumpara nang ngan.
Ito nakabugat.
Sa security guro mo. Kay mas much secured man daw ning kuan ni kaning di remote. Safety lang gyud nimo bay. Makalimtanon gud pero grabe ko makasecure og gamit sa kuan kanang before kumulakaw oh. Pinangga kay motor oy.
Kaya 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 no.
Bahala ng brief diha. <laughs> Di bitaw makita ng brief. Pero aside sa motor, pamilya sa. Uh, change ka ni rear set katong mo atras gamay imong tiil ba. Mahimo to siyang baliktad. Niya isa ka up ang primera, down na tanan. Kay malay man niyang kuan sa ni setting sa iyang kabyada. Oh. Green full tank. Hinahinay rata oy. Dili ta magkusog kay nakoy pasahero. Mag-close ko og kuan brad kay abog naman brad. Sig di ta ka mandungog ba?
Close na mapugo.
six hundred guro na. six hundred c c or one thousand. Hindot kayo no? <laughs> Ang idol gina ko B M W. B M W nga one thousand c c. Choy kay ang porma ba? Depende po na sa preference po no nimo.
Yung Ducati brad.
Ah, lainan ko. Pero kusog ang makina. Kuan lang gyud, lainan ko siyang nawong.
Nana porma.
Oh, ang porma.
Yung Indian no kanino.
Oh. Nana, nanay nan nangaon.
A few moments later.
Dara mga angkol, palit na tag fork oil. Yamalube one fifty milliliters. Operation toothless. Ah, mga angkol. Muna tag paayo mga angkol. Medyo niangat na siya gamay no, kay gidungagan mo nila bola gud nga mas ligo na pud ni siya. So ayun, let's go.